Good morning mga master! For today's videos, ten, twenty, thirty. Ayan, thirty pull-ups muna ang ginawa ko bago mag-umpisa ng trabaho.
Ma.
Maaga nga ako ngayon nag-prepare mga master dahil may pupuntahan kaming travel expo ng boss kong babae.
Time.
Check, six thirty ng umaga. Ang aga, di ba? Siyempre, bago tayo lumayas ng bahay, linisin muna natin ang sasakyan natin.
At
Siyempre, tuturuan ko kayo kung paano maglinis ng sasakyan. Unang-una, bugahan nyo ng tubig, hindi apoy. Tubig, hindi naman kayo mga dragon. Parang kapitbahay nyo, dragon na ang ugali, dragon pa yung pagmumukha. At siyempre, hindi lang basta buga ang gagawin mo dyan.
at
Pagkatapos mo bugahan, punasan mo ng malinis na basahan yan dahil itim yung sasakyan natin.
habang
Habang binubugahan mo ng tubig, sabay mo ng punas ng basahan para matanggal yung mga putik. Hindi katulad ng mga kakilala nyo dyan, kahit anong gawin yung remedyo, makapal na talaga ang mukha.
hindi lalo
Lalong-lalo na yung katabi mo ngayon dyan.
sobrang
Sobrang kapal ng mukha niyan, huwag kang magpapauto. At ito na nga mga master, malapit ko nang matapos tong ginagawa ko. Pupunasan ko na lang at nang matuyo na. At ganito naman ang style ang ginagawa ko sa interior ng sasakyan.
at
Punasan nyo lang hanggat na may nakikita kayong alikabok.
lalo
Lalong-lalo na itim ang interior ng sasakyan nyo, huwag nyong titigilan ng kapupunas hanggang hindi pumuputi. At kung maaari, gayahin nyo lang tong ginagawa ko.
at
Sigurado akong hindi kayo magkakamali. Ay, yara ho, si Roa, kakintab-kintab na gid ang suyod ng akong sasakyan nga mga yate ka mo.
hay
Ang ginagawa ko dito mga master, iba yung basahan sa labas at iba yung basahan dito sa loob.
ang
At pagkatapos kong linisin ang loob ng sasakyan na ito, ay maliligo na rin ako dahil naliligo ako. Kayo ba? Naliligo rin ba kayo?
jo
Joke lang mga master, alam kong naliligo kayo adlaw-adlaw.
kan
Kanina ko pa nga pinupunasan ang loob nitong sasakyan pero napapansin ko hindi naman siya pumuputi.
ah
Okay na lang kahit hindi siya pumuti, ang importante makinis at makintab at hindi siya magaspang sa alikabok.
at
At ito naman ang kapitbahay ko dito, kalbo rin siya katulad ko.
pag
Wawalis naman ang gimmick niya ngayong umaga. Kanya-kanya kaming gimmick dito. Sobrang sipag ng kapitbahay ko na yan, kahit walang mga dahon, nagwawalis.
at
Tapos na nga ako, bago ako maligo, initin ko na rin tong aking almusal para paglabas ko galing banyo, mainit na yung sabaw. At huwag natin kakalimutang mag-almusal sa umaga dahil napaka-importante sa katawan natin ang almusal.
at
Kaya yung mga sumisimplang dyan sa Marilaque, siguradong sigurado ako hindi nag-aalmusal yan. Kamoteng kamote ang design. Tapos na nga ako maligo mga master, tapos na rin ako mag-almusal dyan at ilalagay ko na yung sapatos ko sa sasakyan.
dan
Dahil ilang sandali na lang ay papunta na kaming S M X, Pasay.
I
Pero sa kasamaang palad ay tinawag muna ako saglit ng kalikasan. Dahil mahirap ito pag sa biyahe tayo inabutan, mga ngamoy septic tank ang buong sasakyan.
nan
Nandito na nga kami mga master sa Pasay at naghahanap na ako ng maparkingan dito. Nagsuot na nga ako ng sapatos dito dahil gusto ng boss ko ay sumunod ako sa kanya doon sa loob. Nakapagpark nga ako kaagad dahil maaga pa naman kaya marami pang bakanting parking. Pero maya-maya lang sa ganitong lugar wala ka nang makukuhang parking.
pero
Lalong-lalo na pag linggo ka pumunta sa lugar na ito, nako, mag-commute ka na lang.
ngayon
Yun nga mga master, may nakuha nga akong parking pero malayo na doon sa area ang pupuntahan namin.
mag
Maglalakad pa siguro ako ng mga twenty minutes bago ako makarating sa area. Pero okay lang yan, kasama na ang papawis doon mga master.
Ngayate mga master, ang layo pala ng parking ko.
Akala ko malapit lang ako dun sa Travel Expo. Ang layo ko pala. Kaya maglalakad ako ngayon galing dito sa parking ko papuntang Travel Expo. Ang linte. Ang kinabuhay na eh.
Nakita nyo na mga master, nakikita nyo ba yung kulay blue na yon? Lalagpas pa ako dyan bago ako makarating sa pupuntahan ko. After fifteen minutes, malapit-lapit na nga ako. Nandito na ako sa may Conrad Hotel. Ang kabila niyan, S M X na at nandoon ang Travel Expo.
Al.
Ano naman kaya ang gagawin ko doon sa loob?
At.
Sa wakas, nandito na nga ako mga master. Nakapasok na ako sa loob ng S M X. Ang daming tao, hindi ko maintindihan kung anong gagawin ko. At may mapa nga rito para malaman natin kung saan ako pupunta. At ano namang pakialam ko sa mapa na ito, hindi ko naman alam basahin. Ang sabi nga ng boss ko, pumasok daw ako sa loob, hanapin ko yung P A L.
Ang. Kay.
Kaya hinanap ko muna kung saan nakakakuha ng ticket para makapasok doon sa loob.
At.
Diyan sa pila na yan, diyan ako pipila para makapasok doon sa loob.
At.
Bumili na nga ako ng ticket mga master dahil gusto ko ring malaman kung anong meron doon sa loob.
Ngay.
Kaya te mga master, maglakad-lakad ka lang doon sa loob, magbabayad ka na ng isang daan.
Hay.
Ay, hawid ko na gid ang ticket ho, makapasok na gid ako nini sa loob.
At.
Ito nga ang itsura dito sa loob. Ang iba abala sa pagbili ng ticket, samantalang ako paikot-ikot pa.
Na.
Nahirapan nga akong hanapin yung travel agency na hinahanap ko, kaya umakyat muna ako sa second floor.
At.
Pag-akyat ko nga sa second floor, ito yung nakita ko, nagasinaot kaya hawak lain-lain ng saot din Kaya ate, mga pagkain pala ang nasa second floor, kaya bumaba na lang ako ulit.
Ngay.
Babalik na lang ako doon sa first floor dahil nandun yung mga airlines.
Lalo.
Lalo nga akong tinamad dito sa loob, wala naman akong gagawin dito dahil hindi ko mahanap yung hinahanap ko. Lalabas na lang ako.
Lumabas na ako ng expo mga master. Ang lamig-lamig dun sa loob, tsaka wala naman akong bibilhin dun. Baka pag pumili ako dun, baka saan ako dalhin ng eroplano. Eh wala naman akong gagawin dun. Lumabas na lang ako. Anong gagawin ko dun? Magtatambay lang. Ayun mga master, tamang-tama yung paglabas ko. Ah, tumawag na rin yung mga boss ko. Ah, tapos na rin daw sila, kaya ngayon pauwi na rin kami. Ah, ikutan ko na sila dun sa kung saan ko sila train up kanina. Kaya nakabili na raw sila ng gusto nilang ticket, kaya ah, tapos na raw sila. Kaya tamang-tama, timing na timing yung paglabas ko. Nilalamig ako dun sa loob. Malamig talaga dun sa loob eh. Kaya let's go home.